Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Mister Jaime Maslog, uh, nakatira sa Urbe Lower Manongol. Ako po ay nandito sa N F A, nag-claim sa programa ng ating mahal na Pangulo. Itong tag twenty pesos na bigas. At ang masasabi ko lang, sana magpatuloy ito. Kaya maganda naman quality sa kanyang programa yung bigas. Mabuti pag naluto na, walang amoy. Sana, ulitin ko, patuloy ito ang programa ito dahil ito ay malaki ng tulong sa mahihirap gaya ko na isang senior citizen na wala ng source of income. Ay ako nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo na ngayon na-implement na yung sabi niya noon na twenty pesos na kilo ng bigas. Salamat po o good luck. Mabuhay ang programang ito.
Salamat, sir.